Nabalitaan namin na sum- dumaan ka raw sa challenge, nagkaroon ka ng tumor.
Oh. Oh, no, sorry.
Yes po, twenty twenty-two. Last last year, yes.
Ah, one year after mo mag-open ng negosyo.
Oh. Yeah.
Yes po. So, yes, okey naman nag ano, bale po nung that time kasi mag-i-internship na po ako sa isang hotel and then siyempre may medical.
Okey, are you ano, comfortable to tell us about it? Sige. Oo, oo.
So, dun ko nalaman. So, parang that time sobra talaga na-depress ako kasi parang feeling ko, "Hala, bakit gano'n?" So, parang dito dito naman mag-stop, parang andun yung dreams ko, andun sa kala kalagitnaan pa lang ako ng dreams ko tapos bakit mag-stop na siya agad.
Hmm. Yeah, yeah. Oo, oo.
So, parang that moment parang ganun lang ganun lang ba yung life?
Mm.
Parang, um, hanggang dun na lang ba?
Mm.
Then na-depress ako na parang, para saan pa pala 'tong ginagawa ko kung wala naman.
Oo.
And then that time kasi parang I felt like I don't have responsibility kasi since I'm bunso.
Mm.
So, that time parang, ay ok parang okey lang pala kung mawala na ako, ganyan. So, tapos parang nawala din yung passion, yung to go forward pa.
Hmm. Hmm, hmm.
And then nung after two months ng recovery ko, pinush ko talagang mag-intern sa isang hotel.
Oo. Hmm.
Tas dun na bumalik na parang, ah, okey, I'm doing this kasi ito talaga yung mahal ko. And then ins and because God gave me another life, so parang I I need to know my purpose.
Yeah. Hmm.
And then sabi ko nga, ah, okey, baka yung purpose ko is to help people pa through through my business.
Yeah.
So, kasi kapag tinitingnan ko yung mga staff ko that time, ay hindi lang naman totally wala akong responsibility, pero this ay yung mga taong 'to, these people actually is depending on me din.
Ang galing.
Kasi sumusuporta sila sa business ko, dapat ganun din ako sa kanila.
Yeah. Yeah, yeah.
So, I'm doing great na po.
How are you now? How is your health now?
So, ay nagda-dragon boat na po ulit, ganyan.
Yeah. Ah,
So, yes.
Wow! May
oo.
<laughs>
workout ka!
Amen,
Saan yung
Yes, yun.
amen.
tumor mo?
Dito po sa may sa may likod po ng sternum, 'di ba may hollow space po dun?
Oo.
Yes, yes.
So, hi sabi ng doctor is ano, um, parang matagal na siya. Nag nag ano, nag lumalaki lang siya na habang lumalaki ako.
Hmm.
It's a ano, teratoma.
Hmm. Hmm.
So, ang sabi it's like evil evil twin, gano'n.
Evil twin.
'Yan ang ano nila, ang termilo terminologies nila.
Oo.
So, nung medyo stress dahil sa pandemic, baka dun lang siya sobrang lumaki, dun siya nakita.
Yeah.
Kasi every every year nagpapa-X-ray ako, eh.
Oo.
Mm-mm.
So, wala naman nakikita. So, nung that time lang, siguro dahil stress ng pandemic, ganyan, lumaki siya.
Yeah.
Tas dun na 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 nakita siya and then walang other option but to do operation.
Yeah.
Mm-mm. At least ngayon, natanggal na.
So yes, oo,
Ayun, oo, natanggal
Praise
three i
na.
Jesus.
three inches nga siya, eh.
Oo.
So, medyo malaki.
Malaki nga.
Oo, medyo malaki na.
Yes, na parang part of my lungs was ano, cut and then yung part din ng pericardium ko nabutas na din kasi kailangan dumikit na siya sa mga organ.
Oo.
So,
Oo.
Oh.
parang it's a blessing in disguise nga din yung internship kasi kung hindi dahil dun, siguro mas wala na ako dito, ayun,
O o yes. Oo, oo.
Exactly.
'yan.
But, you know, you're so great.
Amen.
Uh, ang galing ang ginagawa mo.
Mm, God is good also.
Imagine mo, Mamu, hindi na siya basta restaurant. May mga advocacy siya na Southern cuisine, uh, from the regions.
Yeah, yeah.
Tapos nun, talagang ine-effortan niya yung, makikita mo actually kung yung business owner may passion sa business niya.
Mm, yeah.
Mm.
Tsaka yun nga, kahit nagkasakit ka, tinuloy mo pa rin yung business mo. Ito talaga kasi first love mo.
Yes, yes.
Thank you.
Ayan.
Mm.
Thank you, ah.
Bo- wait, saan namin pwede bisitahin ang napakasarap mong restaurant, ang Silver Spoon?
Mm. Oo, saan ulit?
Yes, ah, yung Silver Spoon is located in Scout Gandia, near Tomas Morato.